Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang bronze medal match sa pagitan ng Serbia at sa kupunan ng Germany ni Dennis Shroeder. Gigil na bumawi si Jokic dahil sa nalasap nilang pagkatalo sa Team U S A. Ito ang full game analysis o breakdown ng Serbia versus Germany para sa bronze medal match. Okay, game. First play ng Team Serbia, three points si Bogdan Bogdanovic. Basket is good. Bogdan Bogdanovic na naman. Ito ang tumirada sa Team U S A nung naglaban sila. Ang napansin ko dito mga ropa, ito pa rin yung same play na ginamit nila sa Team U S A. Dalawang screen sa ibabaw para may malibre sa three points. At dahil dalawang screen ang ginamit ng Serbia, dalawang screen ang dadaanan ni Dennis Shroeder na binabantayan itong si Bogdanovic. Napakagaling na shooter nitong si Bogdanovic mga ropa, konting liwanag lang ang kanyang kailangan kung kaya't basket is good yan. Sunod na play ng Team Serbia, mismatch sa ilalim. Over the head pass ni Nikola Jokic sa kanyang kakampi. Easy two points, maliit si Shroeder, maliit yung bumabantay. Pero paano nga ba nangyari or nag-end up sa mismatch ang opensa ng Serbia dito? Mapapansin natin ang ginagamit na depensa ng koponan ng Germany ay man-to-man defense. Aware ang mga players ng Serbia sa depensang ginagamit ng Germany. Nagsimula lahat yan kay Nikola Jokic. At sa screen na ginawa ng players ng Serbia dito, ang naging focus ng possession nila dito ay atakihin si Shroeder, mag-screen sa gitna para mag-switch at mismatch na para kay Shroeder sa ilalim. At ang tagapasa dyan si Nikola Jokic. Ang ginawa lang ni Jokic dyan ay over the head pass dahil nga mismatch na ang tangkad na ng player ng Serbia kumpara kay Shroeder. At ang isa pang napansin ko dito sa first quarter mga ropa, hindi nag-rely masyado ang koponan ng Serbia sa three-pointer. Mas nag-focus sila sa paggamit kay Nikola Jokic sa poste. Dahil sa tingin ko, alam ng koponan ng Serbia na kayang-kaya ni Nikola Jokic na araruhin sa ilalim ang mga center ng koponan ng Germany. Kumpara sa nangyari sa Team U S A na maraming pwedeng dumepensa kay Jokic na nandun si Embiid at si Anthony Davis. Puro ganyang opensa ang ginawa lang ng Serbia. Gigil talaga ata itong si Jokic dahil sa nangyari. Hindi talaga siya mapigilan ng team ng Germany sa ilalim kung kaya't lumamang sila sa first quarter sa score na thirty to twenty-one. Pagdating ng second quarter, ganun pa din. Hinahanap pa rin talaga ng Team Serbia si Nikola Jokic sa paint. Yun nga lang ay natabig ito at nakuha ng Germany ang bola. Sa buong second quarter mga ropa, hindi nagbago ang timpla ng laro at napapakamot na nga ng ulo itong si Dennis Shroeder. Lamang pa rin ang koponan ng Serbia. Sa third quarter, nagkaroon ng adjustment ang koponan ng Germany para kay Nikola Jokic. This time, nag-double team na sila kay Nikola Jokic. Yun nga lang ay sobrang galing na player nitong si Jokic kung kaya't naipasa niya pa ang bola at na-anticipate niya ang double team na ginawa ng Germany. Easy two points na naman, basket is good. Ito naman ang mangyayari kung di nila na-double team si Nikola Jokic. Food trip talaga sa paint. Actually mga ropa, para sa koponan ng Germany, wala talaga akong makitang solusyon para kay Nikola Jokic. Kung may double team na ipapasa niya yung bola, kung ganito namang walang help defense, pinufood trip niya lang yung bantay niya sa paint. At ang isa pang nangyari dito sa third quarter ay ang napakagandang depensa ng Serbia. Mapablocks man yan at steals. Kung kaya't lumobo ang kanilang kalamangan sa koponan ni Dennis Shroeder na Germany.
Naging one-sided ang game dahil kay Nikola Jokic at sa napakagandang depensa ang pinamalas ng Serbia. Mukhang nanggigil talaga itong si Nikola Jokic sa nangyari sa game nila sa U S A dahil na-comeback pa sila.
Bia. La.
Monster performance ang pinakita niya ngayon versus sa koponan ng Germany.
Ni.
Nasungkit ng Serbia ang bronze medal sa Olympics, tinalo nila ang koponan ng Germany sa score ng ninety-three to eighty-three.
Three.
Ngayon mga ropa, anong masasabi nyo or mako-comment nyo sa monster performance ni Nikola Jokic?
H.
Pwede kayong mag-comment dyan sa baba, magkwentuhan tayo.